So, nag-umpisa, grade 2 ako, grade 3 si Bea. Nasisipat-sipat ko na. Parang, ay, ang ganda. Kasi si Bea, nag-aano yan eh, doxology. Ayun, hanggang ano na, elementary, crush ko pa rin. High school yata, lumipat na sila Amerika. Tapos, nakita ko sa Friendster ulit, friend ng kaibigan ko.
Nag-States pala si Bea agad.
Sabi ko, uy, gagi, si Bea yan ah. Crush ko yan, men. So, inad ko. Ganyan, ganyan. Usap-usap. Tapos hanggang naging magtropa, papadala kami ng mga magazine. Ako mga postcard pag nagta-travel ako. Tapos, ayun, lumalim usapan, ganyan. Sabi ni Bea, uwi siya ng 2013 ng December. Sabi lang ni Bea, kita tayo, ganyan. Kaso 2 days lang ako pwede kasi madami pa siyang kikitain. So ako, sabi ko, yan lang ang kailangan ko. <laughs>
<laughs> Bigyan mo ako ng 2 araw.
Yan. Bigyan mo akong 2 days.
Oh.
Sa Zambales kasi yun eh. Nag-ano kami, nagdagat kami. Tawan-tawa nga si Bea kasi nung araw daw na yun, feel na feel niya na safe siya sa akin, na sasagipin ko siya pag nalunod siya. Hindi niya alam, hindi ako marunong <laughs> lumangoy. Doon ko na inamin. No, sabi ko, pag di ko to inamin, pagsisisihan ko tong habang buhay, no. Dalawa lang mangyayari, no. Uuwi kami ng Manila na awkward sa bus or dediretso kami ng Baguio na in love.
Ang ganda. <laughs>
So ayun, ano nangyari na, ano na kami, asa bus na kami, Olongapo to Baguio.
Listen up, yo. Linya-Linya Show.